Ah, so galing ka sa Pilipinas talaga pa diretso ka sa Hungary.
Mm.
Anong trabaho mo diyan sa Hungary pala?
Ah, yung una kong trabaho dito is ah, microscope soldering sa Vespra, electronics company. Yun po, ah, kasi nag-iba yung management doon, lahat ng mga Pinoy pinagtatanggal. Ah, mm, food and meat factory.
Hmm, so bale ang experience mo talaga is nasa factory, ganun ba?
Opo, is, elect- ang skill ko talaga is mm, electronics, microscope soldering.
Oh, wow. So may may experience ka sa Pilipinas as as ganun?
Yes, experience ko sa Pinas ng soldering is three years.
Ah, three years. No.
Mm.
Ano naman yung pagkakaiba, like yung experience mo sa Pilipinas, may pagkakaiba ba sa trabaho mo dyan compare sa Pinas? Mas madali ba or mas ma- magaan ba yung trabaho?
Mas madali rito kaysa sa Pinas, saka mataas din sahod <laughs> kaysa sa Pinas.
<laughs> Tama. Oo. 'Di ba parang kon parang ano yung yung oras mo, yung working hours mo, 'di ba? Parang regulated, ganun ba?
Mm. Dalawang araw day off.
Two days in a week.
Oh, mm. Mm, opo.
Ah, ilang oras naman yung trabaho sa isang araw?
Eight hours lang po.
Eight hours. Hindi kayo lalagpas or pwede mag-overtime?
Ah, hindi na ho.
Hindi.
Hindi na. Eh, depende po sa visor namin kung gusto niya magpa-O T.
Hmm.
Mga December po, yan, sunod-sunod ang O T namin, night shift, sahod kami ng malaki.
Wow.
Yun, yun po ang nakakapagod talaga, <laughs> night shift kasi mabilisan ng order.
Hmm.
Kasi food factory kami, meat factory, ng order ng order, daming order. Yun pong nakakapagod.
Pero alin nas ang nas, mas nakakapagod, ang nagtatrabaho ka sa Pilipinas or dyan sa Hungary?
Nakakapagod sa Pinas kahit na marami ang konti ang sahod. Yung maliit na sahod, nakakapagod. Kahit naman dito, kahit nakakapagod, malaki ang sahod.
Mm, mm, at least may motivation, di ba?
Mm.
Mm,
Pasok ka lang, pasok, trabaho, sa sahod. Malaki sahod kaya nakakapagod.
mm,
Hmm, Buwan lang naman kasi parang seasonal lang yung ano sa amin. Yung O T namin. Pero the rest, petis.
mm. Pinas.
Tsaka, mababait ang Hungarian.
Mm.
Mababait sila. Halimbawa, na-experience ko sa sarili ko kasi ako may nawala akong bagay. Ilang araw na yun sa akin nawala. Pero naibalik sa akin.
Oh.
Kasi alam nila na sa akin yun. Naibalik sa akin talaga yung bagay na yun.
Wow, galing naman.
Mm. Tapos kung hindi mo alam, i-assess ka talaga.
Mm. Wow.
Tapos may friend akong Hungarian na Umorder online kasi hindi ako marunong kasi Hungarian language.
Mm. Mm.
Siya umorder at tin, ah, binayaran niya. Bayaran, binaya siya nagbayad. Bayaran na lang daw niya pagsahod.
Hmm, galing.
Pero yung mga mababait ang, mababait ang Hungarian po. Wala akong masabi. Honest sila, honest. Mabait sila.
Wala namang mga yung tinatawag ng iba na racist, gano'n?
Never ako nakaranas, nakaranas ng racist.
Okey, yeah, that's good.
Never ako nakaranas. Never ako nakaranas. Nakaranas ko lang sa kanila yung approach nila na mababait sila.
Wow, galing.
Mm.
Hmm. So sa sa tingin mo marami bang mga opportunity ang mga Filipinos diyan sa Hungary?
Mm. Hindi ko masabi kasi ang ibang mga company dito, yung mga Pinay pinag pinagtatanggal, pinauwi, kaya yung iba tumatalon.
Oh.
Siguro depende na lang po sa company na employer na mapapasukan mo. Ako, which is na, naswertehan ako kasi sabi ng employer, gusto ko mag-extend, extend, extend, extend lang nag-extend.
I see.
Hmm.
So hmm.
Yung mga kakilala ko sa sa Győr, hindi na sila pinag-extend. Kasi daw yung European company, yung Schengen company ay nag ay nagtaas ng sahod, pero sa isang company yun hindi sila nag-extend, ay hindi sila nagtaas ng sahod. Hindi rin sila pinag-extend kaya pinauwi na sila. Hindi ko alam, hindi ko alam sa ano.
Kawawa naman. Mm. So parang Mm.
Ako, natanggal ako sa trabaho ko, natanggal ako.
Hmm. So parang hmm.
Pero nahanapan ako ng trabaho ulit.
Ikaw yung naghanap or yung dating employer mo?
Employer ko naghanap.
Employer, bait naman.
Mm. Mabait sila, mabait.
Hmm. So parang on and off yung talagang opportunity sa sa Hungary sa mga Filipinos.
Mm-hmm.
Kasi 'di ba depende.
Depende na lang, depende na lang sa ako.
Mm. Pero yung sinabi mo kanina pinagtatanggal yung mga Filipinos?
Kami, twenty twenty-three yon sa electronics company kasi nag nag-iba ng management doon. Ang gusto lang niya is mga lokal, mga Hungarian only magtatrabaho doon sa company nila.
Mm. Oh, may gano'n pala.
Hmm. Like, po.
Mhm.
Yun yun yung ano. Kaya hindi naman kami pinabayaan ng employer namin. Hinanapan kami. Ay ngayon, maayos naman yung sahod. Extend lang ng extend. <laughs> Sabi ko mga Na dito na daw ako tumira, huwag na daw ako umuwi ng Pinas. Kawawa yung mga tropa ko sa Pinas.
Mm. Pero may ano naman, may opportunity ka naman dyan na mag ah, permanent or permanent residency. Meron ba?
I think eight years yata pag nandito ka tapos pag marunong ka ng Hungarian language, napakahirap naman kasi matutunan.
Mm.
Medyo may alam naman.
Mm.
Nakakalito.
Ibig mong sabihin, ang ibig mong sabihin nagtalunan, parang nagko-cross country sila or mm, paano naman yung visa?
Opo. Dami ng
Paano naman yung visa mo diyan? Anong tawag sa visa mo?
Pension po.
Ah, yung oo, yung parang ano ba, yung working visa ba 'yan or ah
Opo, working visa.
working visa?
Opo.
Mm. So pwede siya ma mag ano, depende talaga sa employer mo ang working visa mo, ganun.
Mm. Ah, ngayon kasi ang Europe, ang Hungary kasi European, ah, tawag dito, ang dami na lang nababalitaan, nag, ang dami mga Pinoy tumatakas. Kaya naghigpit sila rito.
Mm.
Once makapture ka ng mga pulis na ang T R C mo ay Hungary-Hungary lang, parang uhulihin ka na, dadalhin ka na dito, iuwi ka nila dito, tapos deport, tapos bayad ka dito ng unang mayroong utang, ng tax, napakalaki.
Mm.
Tapos deported ka.
Alam mo, yung ano ko, yung opinion ko dyan, malaki kasi ang opportunity mo pag mag-P P R ka na. Kahit saang bansa sa Europe, pag P R ka na, for example sa Hungary, P R ka na, kung P R ka na, in and out ka na kasi dyan sa Hungary, pwedeng labas-pasok ka na kahit kailan gusto mo.
Opo.
Tapos, kung gusto mo ng ibang trabaho, wala ka ng problema, pwede kang mag-overtime sa iba, dalawang trabaho, tatlo.
Opo.
So, wala ka nang poproblemahin sa visa mo.
Mhm.
Kanina na, na-mention mo ah, isang agency, sa paano ka nag-apply yan? Pwedeng i-ano mo, i-summarize mo. Paano ka nag-apply?
Sir?
Paano ka nag-apply from the Philippines or tsaka saan?
Sa I P A M S, nakita ko sa Facebook, nag-post sila, tapos hindi, hindi ko pa pinansin yun eh, pero may nag-recommend na sa akin doon sa Pinas, applyan ko daw to, tinry ko naman.
Mm. Mm.
Ayun, nag-email sa akin na prepare na ng ganito, ganyan. Hmm, prepare for interview. Sa, sa Pinas, yun lang yung ano ko. Nakita ko lang siya sa Facebook. Ang ang requirements is two years experience daw electronics. Eh, naka three years na ako mahigit sa ano ko. Eh, kaya sinubukan ko.
Mm.
Ayan, pinalad naman. Pinalad naman, ayun. Tuloy-tuloy na yun.
Tuloy na yung journey na yun hanggang pum- nakapunta rito.
Oo. May binayaran ka ba along the way?
Mahirap din. Mga documents lang, pa-xerox, attorney, pero sa, sa I P A M S, wala akong binayaran, placement fee. Ay, yung medical, binayaran ng five thousand pero refundable.
Hmm.
Na-refund yun.
So parang sagot din nila yung ah, plane ticket, yung gastos ng accommodation dyan, or paano ba?
Yes. Yes. Sagot nila. Ako, accommodation ko rito, libre. Bahay libre, tubig libre, wifi libre, <laughs> kuryente libre.
Alam mo, swerte ka sa ibang ano, sa sa ibang Pilipino na nagtatrabaho sa sa ibang bansa sa Europe. Kasi sila, nagbabayad sila ng renta mismo sa accommodation nila. Sila nagbabayad ng kuryente, renta, pagkain, syempre, lahat-lahat. Pero kayo dyan, may accommodation na kayo. Mag, mahal kaya ang accommodation sa Europe?
Mahal.
Mm,
one hundred thousand yata yung ano nila.
mm,
Ang laki ng pera dito, one hundred thousand yata yung ano, per month.
tama. So, ang tanging, tanging gagawin mo lang, magtrabaho, mag-ipon.
Trabaho, mag-ipon. Depende sa'yo kung magastos ka. Ako medyo magastos.
Mm. <chuckles> Ano yung message mo sa ano, mga kapwa Pilipino natin na nasa Pilipinas na gustong mag-abroad katulad mo?
Ah, message ko sa kanila, ah, magtiyaga lang sila kung gusto nila mag-apply. Try and try lang. Hindi naman makukuha yan sa isang beses sa try. Na hindi ka man nakuha, another try. Another try lang. Kasi ako, nakailang akong try <laughs> din.
Mm,
Nakailang akong try din. Pero mas nasa sa atin talaga yung, uh, yung swerteng magagawa natin. Pero pray to God lang talaga. Kaya mga sa Pinas, kung gusto nila mag-abroad, mag-abroad kayo. Abroad lang kayo. Try lang try. Be positive. Walang negative. Positive lang.
tama.
Wala imposible. Wala imposible.
Mm,
Kung yung sasabihin nila na ano, ah, ayoko kasi magastos.
mm.
Talagang magastos.
<laughs> Kaya,
<laughs> Talagang magastos. Totoo, gagastusan mo talaga yan. Pero hindi naman sobra kagastos. Yung mga twenty. So, okay na yan. Kasi ako wala naman akong ginastos na sa agency ko, I P A M S. Ano lang, hmm, pamasa-pamasahe mo lang, pagkain mo, pagbabiyahe ka, magtiyaga ka, tiis lang talaga. Kasi ako, bago ako prepare, tatlong buwan yun.
Kaya nasa Pinas, kung gusto nila mag-abroad, mag-abroad, try nila. Skilled sila worker, may apply, skilled, applyan nila. Yun lang. Be positive lang. Positive lang. Motivate, motivation. Positive lang sa lahat.
Kailangan mo din na ano, mag-invest talaga kasi pag abroad, invest yan eh. Mag-invest ka ng pera, magastos, tama yung sinabi mo, magastos.
Mm. Magastos talaga.
Pero mababawi mo.
Kung magpangu- oh, magpangutang ka talaga.
Mm.
Gagawa ka ng paraan. Sinasahod mo dun, kulang pang abroad, wala pa pang gastos sa abroad. Actually, ako nakapautang ako doon sa Pinas.
Mm. Mm.
Pero pagdating ko dito, two gives lang, nabayaran ko na.
Oh, see? Di ba? Yeah, salamat ah. At ah, ingat ka dyan.
Ah, sige po.
Tapos ano, ah, tuloy-tuloy ka lang. Yung advice ko, mag-P R ka. Para, para ano na, para tanggal na yung tinik sa ano mo. Yung worries ba? Kasi iba yung worries mo na mapapauwi ka sa Pinas, mag-uumpisa ka na naman agad.
Mm-mm.
Ay, uli.
Umpisa.
Mm. Nandyan ka na sa, sa stepping stone na ano, umaapak ka na dyan.
Mm-hmm.
Ituloy mo lang, huwag kang babalik.